Kabayaw, meron na naman tayong natuklasan isang karinderya dito sa Tagong Eskinita sa Navotas East. Siyempre, dito sa lungsod ng Navotas. At sa pagsapit kasi sa pagitan ng alas onse hanggang alas dose ay siya'y dinudumog at pinipilahan na dahil sa masasarap niyang ulam.
One,
Eh bakit naman kasi eh sa halagang trenta y singko hanggang setenta y singko ay makakabili ka na na masarap na ulam.
twenty-six, one seventy-four, twenty-six.
At tara't mga kabayaw, alamin natin bakit ba pinipilahan ang karinderya ni Aling Grace.
Magkano yung order, te?
Ha?
Magkano yung order?
fifty-five lang po.
fifty-five.
Yes po.
Yan sa Atay Balonan.
sixty-five, pare.
Atay bala, sixty-five.
Apo.
Mga giniling.
seventy-five.
Sa sabaw, magkano, ano yung sabaw mo?
Ngayon, sinigang na bangos.
Sinigang na bangus ngayon, magkano yun?
Oo. seventy.
Pagbaboy.
seventy-five.
Ah, mura, no?
Apo. Presyong ano lang tayo.
Ah, pala, te, ano pangalan mo, te?
Grace.
Grace, ano pangalan ng ano mo? Ng karinderya ni Grace.
Carinderia. Grace lang po. Apo.
Yeah. Saan matatagpuan, te?
Sa M. Naval, Navotas Street.
Ah, ito yung tagong iskinita ng Navotas, ano to?
Navotas City.
Hindi, Navotas East ba to? West o East?
Oh, Navotas East. Apo.
Ni Cap Dende, no?
Apo.
Ayan. Friend natin yan si Cap Dende.
Ah, okay.
Ito, oras maraming kumakain lagi sa'yo, eh, no?
Oh, alas dose po. Kainan.
Open mo, te, ano oras?
Alas siyete, oh, alas siyete.
Alas siyete, open, ano ka na, open ka na.
Oh, start na po. Almusal.
Ah, almusal naman, katulad nito.
Ah, fried rice, hotdog, maling,
Ah, okay.
pansit.
Ang open mo, te, Monday to?
Saturday.
Wala ka Sunday.
Wala.
So, ito. Mga minudo niya.
No?
seventy to, te? seventy-five.
seventy-five po yung medyo bago.
Ah, pinakamahal mo, pinaka seventy-five.
Opo, yun mo.
Okay, sige, tingnan natin yung serving mamaya ng seventy-five.
Saka,
Pares lang yata to. May atay balon, yan.
seventy, eighty-two.
Bopis. Bopis mo magkano?
twenty lang po.
Kwenta. Sinigang. Sa perito.
Yan, forty.
Oo, oh, malang, malang galunggong eh, no?
Alumahan sariwa. Oh, hindi, alumahan po yan.
Ah, lumahan ba to?
Pusit po yan.
Oo, mahal yan eh. Tapos ito pala yung sa umaga. Alas siyete yan. Karinderya ni Grace. Dito lang yan matatagpuan sa Navotas.
Ay.
Navotas West?
Navotas East.
Navotas East. Ayan. Ang landmark niya, ayan, Artwing at sa kanto ng Navotas.
Yan, yan. Yung pinaka-narman niya. Yan, H R Pound Shop. Nandito yan sa gilid mismo. Uh, ang open niya seven hanggang twelve o hanggang one, ubos. Karinderya ni Grace.
Ah, two sixty-five lang, eighteen.
Pero Ate Grace, kadalasan anong mabenta sa'yo?
Yeah, ano, bopis, saka yung mga paksiw nito, minudo.
Ito, mabilis sa'yo, bopis.
Oo.
Kaya sige, tikman natin.
Uh, try mo.
Ano pa?
Tsaka itong paksiw ko, lagi nilang inaano yan.
Ay, paksiw.
Oo, kasi hindi hindi siya gaano ayaw mag
Ah, ayoko mabista ngayon eh. Dito tayo. <laughs> Dito tayo. Tingin na lang ng sabaw nito.
Sige.
Ng sinigang na bangos. Sige. Tingin ng bopis, isang kanin, tsaka pwede libre sabaw.
Okay. Oo, libre.
Yun. Okay, tikman natin. Tara mga kabayaw, uh, tikman natin yung pagkain dito sa karinderya ni Ate Grace na location nga pala dito sa Navotas West, dito sa Navotas. Ah, uh, nagre-range yung ulam niya hanggang fifty to seventy-five pesos. Tapos magkano yung range niyo, ate?
Dose lang po.
dose. So, murang-mura siya. At ito araw ang malaking bestseller niya. Yan. Bopis, nagkakahalaga ng fifty.
Opo, sir. fifty lang po.
fifty pesos, sino niyo po yung serving niya. Yan.
Ano po siya? Ano yan?
Not bad, ah. Uh, tikman na lang natin yung kung ano lasa. Pero ang serving niya, fifty pesos sa ngayon. Napakamura nito. Tapos isi-serve sa inyo yung ganitong kanin. dose pesos, mainit.
Ano, ano yan?
Ayan, naka-plastic.
Ay, ano, sinigang na mo.
At hingi tayo ng sabaw. Ayan, yung kanin niya, uh, malata. Masarap to sa mga ganito.
Na, na.
At ito nga pala yung sabaw ng sinigang, uh, libre to. Ah, tagong kainan to. Hindi naman to uh, tago kasi along M. Naval siya. Tapos makikita mo lang siya sa gilid ng skin. Ano pangalan ng skin to?
Kanto ng Davila.
Kanto siya ng Davila. Ah, pag pauwi kayo papuntang Tangos, nasa left side, nasa left side siya. Kasi one way naman to eh. Hindi kayo makakapunta dito. Kung gagaling talaga kayo ng Governor Pascual, tapos nasa left side siya at kanto siya ng Davila. So tikman natin na wala munang kanin tong bopis niya. Halagang fifty pesos. Hmm? Oo nga. Okay yung baga. Nandun yung gulay, nandun yung carrots, bell pepper, sipa ng anghang nandun. Uh, medyo maasim-asim kasi may suka talaga ang bopis.
Sa kalate.
May bell, uh, may siling haba. Hindi tinipid. Very good. Sa fifty pesos, okay to. Tikman natin yung sabaw. Kung sinigang na bangos.
Very good. Andun yung asim. Sabi nga nila, pag masarap ang sabaw, no tayo no, pag masarap ang sabaw, asahan mo, lahat yan masarap.
Mm-hmm. Masarap kain. Kailangan masarap yung sabaw lagi.
Una natin. Gatan ng patis. Unang subo, bopis. Isa raw sa pinipilahan dito sa Ate Grace. Itong bopis.
Dalawa, te. Tatabi ko na, te.
Very good.
Ilan? Isa lang. Isa lang kanin. Kaya kay balong-balunan. Isa?
Ang sarap niya. May sipa talaga siya ng anghang.
Ano lang, kanin.
Grace, ah, paki-invite niyo po sila dito sa inyong karinderya.
<laughs> Hello po. Punta po kayo dito sa kanto ng Navotas, sa corner ng Davila. Makikita po niyo yung maliit kong karinderya. Thank you po.
Ayan. Maraming salamat, Ate Grace. Okay na mga kabayaw, gusto muli. Paalam.